Ngayong gabi sa O F W Diary. Ang Pinoy na nag-imbento ng gamot para maibsan ang sakit dulot ng cancer, schizophrenia at epilepsy.
I hope this uh, award will serve as an inspiration for the younger scientists in our country to pursue science and later use this for the uh, benefit of humanity.
At ang Pinoy sa likod ng mga sikat na comic characters na Superman, Batman, Black Orchid, X-Men at Punisher. Pero mabilis daw po talaga kayong mag-drawing.
One hour! Lahat yan.
Isang oras ito na yon.
Yeah.
Magandang gabi. Ako po si Kara David at ito po ang O F W Diaries. Si Batman at si Jonah Hex, ilan lamang sila sa mga sikat na comic book characters. At alam niyo ba na isang Pilipino pala ang kasama sa paglikha at pagguhit ng mga sikat na comic book characters na ito? Kilalanin ang Pinoy super cartoonist na si Tony de Zuniga. Mahilig ba kayong magbasa ng comics? Nung bata ako, lagi ko itong ginagawa at natatandaan ko, bilib na bilib ako dun sa mga drawings na makikita mo dito. Akala ko dahil American yung publisher, lahat ng mga gumuguhit nito ay mga Amerikano. Pero nalaman ko na meron palang isang Pilipino na gumuguhit ng mga ganitong klaseng comic books. At makikilala natin siya ngayon. Good afternoon po! Ako po si Kara. Hi. Kara. Oo, hi. Ay, Diyos ko. Si Mang Tony de Zuniga ay isang illustrator sa isang malaking comics publication sa Amerika. Isa rin siya sa mga lumikha ng mga karakter na nababasa natin sa comics, katulad ni na Batman, Superman, Spider-Woman at maging ng ilang miyembro ng X-Men. Bukod sa pag-iisip ng mga bagong superheroes, meron daw siyang isa pang sikreto. Pero mabilis daw po talaga kayong mag-drawing.
One hour! Lahat yan.
Isang oras ito na yon.
Yeah. All the thinking, tapos na ha.
Mm-mm.
To draw mo. Pag mabilis pa ron, that's not, that's a wishy-washy job. Oo, di ba?
Pero bago bumilis ang pagsikat ni Mang Tony, nagsimula siya bilang isang translator sa Liwayway Publication noong dekada singkwenta.
Yung mga Liwayway magazine, tinatranslate yun into different language. Yung iba-ibang Bisaya, Ilocano. Aba, doon kami nilagay. Kaya naggumagawa kami ng mga translation noon. Ito.
Kapag tapos na raw ang kanyang trabaho, pagguhit naman ang kanyang inaatupag.
Wala kaming tigil ng, you know, practice, practice ng drawing. Also, pagka ganon, nagtatanong kami doon sa talagang mahuhusay, yung talagang nauna sa amin, gano'n. Awa naman ng Diyos, hindi naman sila mararamot, tinuturuan kami talaga.
Nang matutunan ang pagguhit sa comics, lumipad patungong Amerika si Mang Tony para mag-aral at magtrabaho.
Sa New York City, nako, it's a heaven for lahat ng artists. Nandyan lahat ng pinakamalalaking pub- publishing.
Si Mang Tony ang kauna-unahang Pilipinong nakapagtrabaho sa Detective Comics o D C sa Estados Unidos.
Uy, that means a lot. Uh, you know, ano ko doon, tutuwa ako doon. Tsaka pag nalaman ako pa, ako pa ang gano'n, pinapipirma pa sa akin. Okay yun, tuwa ako ron. Yeah.
Samantalang, sarili naman niyang konsepto si Jonah Hex, isang superhero ng dekada sitenta na ang kalahating mukha ay tao at ang kalahati naman ay bungo. Ang kanyang inspirasyon sa karakter na ito?
Isang araw, punta ako sa doctor's office. Pagpasok mo niya sa doc, sa mga opisina ng doktor, kung ano makikita mo dyan, mga kalahati. Alam mo na, mga muscle lang nagano, gano'n, gano'n. Doon ako nagka-idea na kalahati, skull.
Sa isang pahina ng illustration, kumikita si Mang Tony ng two hundred seventy-five dollars bilang penciler at one hundred forty-five dollars naman kung siya rin ang magiging inker. Mas malaki ang sweldo niya sa Amerika kaysa dito sa Pilipinas. Kaya nang umuwi siya sa bansa, hinikayat niya ang iba pang magagaling na Filipino artist na magtrabaho sa Amerika. At tila siya ang naging superhero ng mga ito dahil hindi sila nabigo.
Nung makita na nila, di nag-review na sila. Tinignan, mahuhusay pala itong mga Pilipino.
Galing at tiyaga ang nagsilbing superpowers ni Mang Tony. Mula noon, mas naging mainit na ang pangalan niya at ng iba pang Filipino illustrators sa industriya ng comics sa Amerika. Muling nagbalik ng Pilipinas ang idolo ng comics aficionados na si Mang Tony de Zuniga. At hindi lamang para magbakasyon, kundi para naman magsilbi sa bayan. Tell me about the book na parang charity daw for the Ondoy victims.
It's very nice you're helping a lot of, uh, I think, victims of the flood or whatever.
Mm-mm. Oo.
And I felt that, uh, pero, no, primero parang nahihila, parang nahiya silang mag-request ng ano. Sabi ko, no, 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 no. I, I do that all the time, you know.
Mm-mm.
Noong nakaraang linggo, inilabas ang kanyang entry sa isang artwork compilation book. Tulong daw ito ni Mang Tony para sa mga biktima ng Bagyong Ondoy. Kahanga-hanga rin yung kanilang puso na hindi sila nagpabayad dito. Sa totoo lang, itong mga artist na to, I'm sure mahal ang, ang binabayad sa kanila bawat pahina or bawat linya na isulat, igu- iguhit nila. Ilang kababayan nating comic fanatic ang nagpatotoong ang trademark daw ni Mang Tony sa industriya ng comics ay ang superhero na si Jonah Hex.
Before kasi kinukuha ko yung mga comics niya when I was a kid. Jonah Hex, yung isang creation, was one of the comics na laging napapadpad doon sa lugar namin. I was collecting, ano. Tapos, uh, uh, if you ha if you knew superheroes, they're all of them are like perfect, they're very beautiful. But si Jonah Hex was really stood out in the crowd.
Mula sa comics, isa sa pelikula na ng Warner Brothers ang Jonah Hex at sikat na Hollywood celebrities daw ang gaganap dito tulad nina Josh Brolin at Megan Fox. Ipapalabas ito ngayong Hunyo. Ano pakiramdam niyo po that your character that you created is going to be made into a movie?
Oh, nice. You, that's always a nice feel. When you created something and it became, siguro meron talagang hindi mo alam ang appeal eh.
Mm-hmm. Siyempre, hindi ko na rin pinalagpas ang pagkakataong ito. Nag-post akong modelo para iguhit ng isang batikang cartoonist. It's a masterpiece. Ang ganda-ganda nung imahe na nandun sa papel. Sabi ko, isa lang nasabi ko eh, ako ba talaga yan? At hindi lang ako ang talagang bumilib kay Mang Tony.
Uh, he inspired a lot of Filipino comic book artists na locally and international. Uh, we are dominating the international comic book because of the person like him.
Habang tumatanda, lalong gumagaling. Nakakabilib kasi nakikita namin yung mga bagong gawa niya, parang, galing ah.
Nakaka-inspire siya sa mga ating generation ngayon na uh, Filipino uh, can achieve global uh, uh, recognition sa creation niya.
Sobrang proud na proud ako sa araw na ito na na-meet ko si Mang Tony. Proud na proud ako kasi isa siyang kababayan, isa siyang Pilipino. Saludo po kami sa inyo. Para sa mga comic book fanatics, siguradong si Jonah Hex ang tatatak sa kanilang mga isipan. Pero ang pagtulong ni Mang Tony sa kapwa at pagbabalik serbisyo sa bayan ang malilimbag sa puso ng nakararami.